So magandang hapon mga kabuds. Uh, dito tayo sa Biostecth Printing Shop. Bumisita tayo sa kanyang shop. Yan. Gumagawa po sila ng tarpaulin, sticker, jersey. Halos lahat nandito na. Yan. Dito po yung sa loob nila. Machine for tarpaulin. And Jen, kay Jen Abuan po. Yung sa kabila, sticker naman po sa mga vlogger po dyan na kagaya ko. Pwede na po kayo magpagawa rito. Ayun po, um, hanggang dito muna yung mga ano natin, vlogs po natin. Uh, huwag niyo pong kalimutang subscribe sa aking YouTube channel, BHUDZ T V, at click ang notification bell para sa ating mga updated po sa lahat ng nanonood sa ating vlog. Maraming maraming salamat po. Thank you!